Mga Awit, Chapter fifty-one. Sa punong musikero, isang awit ni David, nang si Nathan na propeta ay dumating sa kanya pagkatapos na siya'y sumiping kay Bathsheba. Maawa ka sa akin, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob. Ayon sa karamihan ng iyong malumanay na kaawaan, alisin ang aking mga pagsalangsang. Hugasan mo akong lubos sa aking kasamaan, at linisin mo ako sa aking kasalanan, sapagkat kinikilala ko ang aking mga pagsalangsang, at ang aking kasalanan ay laging nasa harap ko. Laban sa iyo, sa iyo lamang ako ay nagkasala, at ginawa ko itong kasamaan sa iyong paningin, upang ikaw ay ariing ganap kapag ikaw ay nagsasalita, at maging malinis kapag ikaw ay humahatol. Masdan, ako ay inanyuan sa kasamaan, at sa kasalanan ay ipinaglihi ako ng aking ina. Narito, ninanais mo ang katotohanan sa mga panloob na bahagi, at sa kubling bahagi ay ipakikilala mo sa akin ang karunungan. Linisin mo ako ng hisopo, at ako'y magiging malinis. Hugasan mo ako, at ako'y magiging lalong maputi kaysa niebe. Iparinig mo sa akin ang kagalakan at kasiyahan, upang ang mga buto na iyong binali ay magalak. Itago mo ang iyong mukha sa aking mga kasalanan, at pawiin mo ang lahat ng aking mga kasamaan. Likhain mo sa akin ang isang malinis na puso, O Diyos, at magbago ng isang matuwid na espiritu sa loob ko. Huwag mo akong itapon mula sa iyong harapan, at huwag mong kunin sa akin ang iyong banal na espiritu. Ibalik mo sa akin ang kagalakan ng iyong kaligtasan, at alalayan mo ako ng iyong malayang espiritu. Kung magkagayoy, ituturo ko sa mga mananalangsang ang iyong mga daan, at ang mga makasalanan ay magbabalik loob sa iyo. Iligtas mo ako sa pagkakasala sa dugo, O Diyos, ikaw na Diyos ng aking kaligtasan. At ang aking dila ay aawit ng malakas tungkol sa iyong katuwiran. O Panginoon, buksan mo ang aking mga labi, at ipahayag ng aking bibig ang iyong papuri. Sapagkat hindi mo ibig ang hain. Kung hindi ay ibibigay ko, hindi ka nalulugod sa handog na susunugin. Ang mga hain sa Diyos ay wasak na espiritu. Ang wasak at nagsisising puso, O Diyos, ay hindi mo hahamakin. Gumawa ka ng mabuti sa iyong mabuting kaluguran sa Zion. Itayo mo ang mga pader ng Jerusalem. Kung magkagayoy malulugod ka sa mga hain ng katuwiran, sa handog na susunugin, at sa buong handog na susunugin. Kung magkagayoy maghahandog sila ng mga toro sa iyong altar.